So, walang kami. Kung baga, ayaw lang namin pangunahan yung... Natulungan. <laughs> Di ba? So, ito ka mga... na. Wala nalulungkot ako kasi hindi na kami magkasama. <laughs> Ilabas mo yung totoo. Magpakatotoo tayo! Okay, game. Huwag peke! Game, game. Go! Sir, sisimula. Bakit ka nawala? <laughs> Bakit ka nawala? No, wala ako kasi... Simula nung una nating problema. Kwento mo. Huwag mo ikwento yung kung ano dahil na kasalanan mo kasi ayoko rin banggitin. De, teka, kailan mo siya nawala? Anong date to? Ano oh. December 19 after Christmas party, hindi na siya umuwi. O, oh, asa kayo December 19? Hindi. De Basta ako, may, may problema kami ni Pacboy. Okay? Ayoko naman ayoko naman banggitin kung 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 ano man yung ginawa nito. Kaya kung mapapansin niyo, puro ako sa social media na hindi ko sinasagot. Naglabas lang ako na, oh, ay, may boyfriend na ako, naglabas lang ako ng ganun. Wala eh. Doon ako naging masaya eh. Kumbaga, mm, si Paco sa side niya nung time na yon, siguro masaya siya. Tapos ako bumira ako nitong January. Sige, masaya na ako biglang. Ito na yung kasiyahan ko. Ikaw kasi ang problema sa iyo, hindi ka nag hindi ka nag ano, hindi ka nagpapakita sa social media. Yun lang yung problema. Hindi, hindi ka nagsasalita. Kaya iniisip nila, depressed ka dahil sa akin dahil dun sa nangyari sa amin ni Tapang eh kailan lang siya. Yeah, pero ano actually mga ano, mga idol um, kasalanan ko naman din talaga kasi nung mga time na kailangan niya ako yun na nga yung nasa hospital siya um, wala ako nun alos inumaga na ako pauwi nun pero ang totoo nun G nagalit siya kasi yung time na nasa ospital siya, walang kasama yung bata dito sa bahay. Oo, oh, hindi, Hindi reason yung sa pagbo-boy mo naman, hindi reason yung mga asalanan mo na dahil dahil di, wal, na wala, ka nung new year, hindi, yon yun. Y Teka lang ha. Ah. Okay, yung yung mga nangyari noon na sobrang stress na stress na ako. Na stress na stress na talaga ako na hindi ko na nakayanan, hindi na nakayanan ng mental health ko talaga. Mm Lagi ako na no ospital, di ba? Hmm. Yung time na yon, yun na yung nagkaka-problema kami ni Pacboy na. Actually, mahal namin ng isa't isa. Pero, Aho walang kami kumbaga ayaw lang namin pangunahan yung panahon siguro mm. so parang tingin namin nagkakapaan mm. pa kami ng ugali tingin ko Gano. ano uh, may naantay siya na gawin ko para mapulpin siya na maano, sige maano? okay na to maano uh, teka lang maano masayin niyo nasabi ko na maano pulpil anong pulpil Mapunan. ah pulpil kung kunyari, parang may naantay siya na bagay na i-improve ko sa akin pero tingin niya hindi pa niya nakikita so parang ano So, waiting tayo doon hanggang dumating tayo sa point na hindi na kami magkasundo. Actually, may mga away kami na tago. May away din naman kami na nakikita nyo. Ngayon, kaya kami magkasama ni Kalbo. Yan, kasi para ayoko nakikita siya na ganyan. Na parang nahihirapan. Kasi, nung hindi na siya nagpapakita, eto ha, ko lang. Nung hindi na siya nagpapakita, wala pa si Tapang noon. Wala pa sa buhay ko. Kumbaga, nung, ayan, ayun nga, kala ko hindi na siya magpapakita hindi siya mag, ano, magpaparamdam sa akin kasi ayaw mo nang umuwi, wala naman akong ginawa. Kung siguro, kasi masungit ako minsan eh, sobrang strict ako sa bahay, di ba? Kaya siguro nagkaganon din to si Pacboy. Pero yung may, may bagay kasi siya na hindi niya talaga maiwasan, kaya so, sa utak ko parang, na parang, sakit-sakit na na parang, ano bang kulang, ano bang kailangan kong gawin para itigil mo yung ganitong bagay. Parang, ayun, napagod na ako na parang, yung binibigay kong love, hindi worth it, yung binibigay kong payo, hindi, hindi tumatalab, hindi ko na alam gagawin ko, eh ngayon may dumating sa buhay ko, na parang mm. ah sige subukan ko okay. yun yun pero yung, yung yung pagmamahal ko kay Pacboy hindi nawawala yung bilang pamilya pero hindi mo naman ginamit talaga si Pacboy kasi marami sabi ginamit mo na si Pacboy nagpaka famous ka lang daw after nun Ito ha after mo mag 4 million parang hindi mo mo na si Pacboy sa hindi ito. ko kasalanan kung dumami yung followers pero nung una pa lang nakilala ko si Pacboy nagbablog na ako sa YouTube ako noon, 'di ba? Nung nag-collab kami ni Pacboy, nung nasa inyo siya, pumunta ka dito, 'di ba? Mm -hmm. Hindi natin expect na puputok yung vlog natin. Mm -hmm masyado ako lahat. naging ano, masyado ako naging kampante. Yan. Siguro masyadong, siguro, pakiramdam ko, uh, parang tumaas ako, lumaki ulo ko, gano'n. Pakiramdam ko parang, ay, hindi ako iiwan nito, parang kaya, kaya akong kontrolin lang. Mas lagi mo pa akong tinatakot na, aalis ako dito, lagi mo akong Yan, ginaganon. Guys. Lali guys, yun yung totoo. Lagi, ako, lagi mo akong tinatakot na, aalis ako dito, aalis ako dito. Kasi mabunga nga ako eh kapag ka nakita nakakita ako ng, ng ano, ng, yung pagpasaway siya, mabuingay ako eh. Kasi siguro na ano rin to, narindi rin siguro ano, uh, hindi ko mga, yung mga panahon na yon hindi ko pinahalagahan yung, yung pagmamahal na ito. Yung mabang ako. Kumbaga, hindi ka yung mabang, hindi ka yung mabang na ano, yung mamayabang ka, ganito ka, ganito ka, hindi ka ganun. Kumbaga, naging kampante ka lang. Naging kampante ka lang na, ah, hindi ako iiwan nito. Daw bibitawan nito. Kabisado mo na ako eh. Hmm. Ah, parang isang suyo ko lang dito. gano'n, Yung masyado ka naging kampante. Ayun, gusto ko lang din mag-sorry kay Pacboy. Kung, kung ayun nga, kung gusto ko rin mag-sorry sa inyo, alam ko, nasaktan ko yung feelings mo. Hindi. Ngayon lang, alam mo yan, ngayon lang ako ganto Hindi ko rin alam, parang bigla boom, biglaan eh. Siguro sa so, sobrang saya ko, hindi ko na namalayan, Amen. na nasasaktan ko na pala si Pacboy. Hindi, pero wala ka naman sa ano eh. Kung totoo, uh, guys, wala naman siya sa estado na, ay, uh, dyan sa point na yan, hindi siya darating sa point na yan, kung naging... Nagpakita ka? Hindi, kung siguro kung inayos ko. Kung siguro, yung mga panahon na yun, yung problema namin na yun, kung siguro, uh, in inintindi ko siya. And then, siya naman, noong time na wala ako, ang naging comfort zone niya is yung nandun siya sa Cebu. And siguro, si Boy Tapang yun nandun, that time, na-stress siya sa akin. And, tingin ko ano, Napagod na rin siya. Naintindi. Paulit-ulit ka noon. Yung napagod. Napagod na siya. Napagod kasi, ka na, na rin. Kasi tumakbo kayo. Parang napagod ka na rin din. Hindi, sa totoo lang. Nung, sa totoo ah, nung nakita ko yung yung live nito. Kasi hindi hindi ako nagkulang eh. Lagi kitang inaano eh, lagi kitang, lagi kitang kinokontak araw-araw, di ba? Wala pa ang tapang araw-araw kitang kinokontak, Nasaan ka, umuwi ka. Di ba? Pero anong ginagawa mo, dead ma? Ay, ito, sa loob ng one yun yung magkasama. Ano masayo pa ako, hmm. yun, yun yung cherry white ng yun, yung magsisimula siya ulit na hindi ka na niya makakasama um, baka parang magsisimula ulit tayo sa umpisa ano, totoo naman kasi niyan kaya lang natanggap ko yun sa kanila ni Tapang ano eh hindi ako tumingin sa ano hindi ako tumingin sa galit eh yung naging sila ang trig na ko kasi dyan yung mga bagay na naitulong mo kung paano mo nabago yung isang fuckboy kung paano mo natulungan. Di ba? Hindi, yun yun Tumingin ako sa ano. Hindi <laughs> ako tumingin sa galit ko. Tumingin ako sa mga bagay na naitulong niya sa akin sa kung paano niya ako binago. Teka, lalilinawin ko lang ah. <laughs> Ano ang tag dito? Lovely. Yung mga vlog namin, <laughs> sinasabi niyo ginamit si Backboy. Nung nawalan siya ng page, yung mga video niya na ginagawa ko, yung mga content, sa akin na ina-upload sa page ko. Kaya, kaya, ako pa nag-e-edit nun sa sobrang tamad mo. Alam ko yan. Kaya ka eh, Kaya ito ako trabaho ako. kaya itong mga ano, itong mga oras na to, yung mga... Ito Wala nalulungkot mga... na ako kasi hindi na kami magkasama. Ay, ang iyak ako pang ina niyo. Masakit guys, pero <laughs> kailangan natin tanggapin kasi tutusin, walang problema to sa tao na to. Sobrang bait na ito. Sobrang bait. Hindi niya ako ginamit. Tinulungan niya ako maging... <laughs> maging tinulungan niya ako mag-grow. Yun. Pero okay, ano... Ano lang, ah, nasabihin ko lang na ano, kaya kaya ako kinausap si Pacboy ngayon. Kasi ano eh. Oo, oh, ito ko ngayon eh. Ayoko ayoko si ayoko to si Kalbo na na lugmok nakita ko na ano siya na stress kanya Ayoko na makita siyang walang wala, ganun. 'Di ba? Pangako ko sa noon na aayusin ko 'yung buhay mo. 'Di ba? Tulungan mo rin 'yung tulungan mo rin 'yung sarili mo. Itigil mo kung ano dapat mong itigil. Ah, tulungan mo kasi 'yung sarili mo. Hindi, hindi ano kasi hindi ko na alam kung paano pag gagawin ko sa iyo eh. Bugbog ko na nga wala pa ring epekto eh. 'Di ba? Sila Norbin din nagkulang din sa iyo. Ang bait nila sa iyo. Sobra. Oo, Oh, hindi na kulang sa iyo. Seryoso. Nung kahit na kahit na nung magkasama pa tayo dito sa bahay, ang lagi ko ka-usap sa mga problema sa iyo. Si Lovely lang. Lagi ko sinasabi sa kanya, di ba? Niyak pa nga ako. Lagi ko kausap si Lovely. Hindi ako naglalabas sa social media na ganito, may problema mo, ganito, ganyan, ganyan. Minsan na, ano ko na, gusto ko nang, gusto ko nang sabihin kung ano yung problema eh. Pero ayoko na lang banggitin kung, kung ano talaga yung ginawa mo, kung ano yung ginagawa mo. Di ba? Para, para hindi naman sabihin ng ibang tao na, ay, ganito si Pacboy, ganito. Hindi. Kung ano yung problema na lang ni Pakboy. Basta may problema, kumbaga, sa, sa atin na lang yun. Di ba? na para, ano pa, ilantag pa yung ganun may gusto ko ba sabihin? Ikaw, mo. sa ano, sa, huwag kayong makakasama pa ako ni Pakboy sa mga video niya. Tut Pero wala na kaming love team. Kumbaga, puputulin na namin yun. Magiging magkasama kami uh, bilang pamilya. Ganon para, ayaw rin namin nang magkakagalit kami. Ayaw namin ng ganon. Tutulungan pa rin kami. Tutulungan ko si Pakboy. Gusto ko magkaroon ka ng sariling bahay. Yun yun. Yun talaga yung goal ko. Yun yung gusto ko. Tapos ngayon sila, sila, yan, sila ako, Norbin, si Lovely. Tutulungan ka rin yan. Hindi ka pababayaan Kaya ang sabi namin sa'yo, huwag ka magpakalugmok bangon, di ba? Kung ano pagkakamali mo, siguro, ano na lang yan, aral. Pinitik ka, pinitik ka ni Lord, na parang aral na lang yan, ganun. Diba? Di ba? Hindi natin, di natin masasabi kung ano yung mga mangyayari sa mga susunod na, susunod na araw, susunod na ano, di ba? Eh, ikaw, yung masasabi niya sa palis niya sa Papua, yung talagang sorry yeah, Sorry, kung, kung ano yung ginawa ko. Tapos yung, dun sa ano, dun sa mga nakita kong videos, masaya ako. Di ko rin, di ko rin expect, ba't ko nagawa yun? wala eh, masaya ako eh. Huwag na tayo pagpakayang pokoy pa, ganun, ganun ako eh. Di ba? Yun na yun eh. Kumbaga, ano eh, naging masaya ako. Siguro sa sobrang saya ko, hindi ko na malaya na ang pangit na pala ng tingin ng tao sa akin. Ganun, wala eh. Yun, yun yun eh. Ngayon ko lang ulit kasi naramdaman yung ganun. Sobrang saya. Yung sobrang saya ko. Nandun talaga yung saya. Masaya talaga ako. Payo ko naman kay Pacboy kung meron mang dadating. Huwag ka muna magmadali. Ako oh, kasi hindi ko alam kung nagmadali ba ako. Ano, hindi ko alam. Masaya ako eh. Basta masaya ka. Basta masaya ka. Yung tunay na saya yung hanapin mo. Yun yun. Kapag may dumating na ganun, go mo lang. Dati ko pa sinasabi sa'yo, di ba? Dati pa kami nag-uusap niyan last year. Na pag nagka-girlfriend ka, siguro nung, bago ako ma-birthday, mapapansin nila, parang wala na lang. Ano yun, ha? sabi ko sa kanya rin, sabi ko rin sa'yo na kung magkaka-girlfriend ka sa... Kasi sabi ko sa kanya, kung magkaka-girlfriend ka, ano, yung talagang... Hindi yung send Gcash! Wag ganun! Wag ganun! Dapat, hindi kaya nga, wag ganun. Dapat yung yung ikaw yung bibihisan. Okay, right. no, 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 no. Oh, magbablog, oh, na, no, papakoy, Ay, na ba? Magbablog na to. Papahinga lang to. Papayain lang ng konte. Payain lang siya ng, ano, bawi-bawi muna. Tapos ka na ulit. Tu ba? Diba? So, may chance ba mag si Boy tapos sa kasi Hindi mo na sa ngayon 'yan. Hindi mo na. Hindi Hindi 'di ba? Kilala ko to. Kilala ko to. Dito. So, signing off na ba ang pa <laughs> oo, oo. Kumbaga parang ano eh? ako, nalulungkot ako. Pero gusto ko na rin kasi magpakatotoo. Nahihirapan din ako dun sa ginagawa natin. Na, pag nag-vlog tayo, wala nang feelings, hindi ka tulad noon eh. Hindi ka tulad noon eh. Na pag nag-vlog tayo, pag ngayon, pag nag-vlog tayo, na itong mga nakaraan, pagkatapos ng video, ay, wala na. Iga na, edit na ako. Ang ganun. Diba? Mas maganda, yung totoo. Yung totoo. Si okay. dito, akin, oh, ay, si Pakboy, oh, oh, pwede oh, pang dumalaw dito. Ay, oo. hindi. ano niya, lab na lab niya si Mike. oh, si Pacboy ah, eto, hindi ko to, hindi ko to pipigilan pumunta dito sa bahay kasi naging pamilya ko na to. Mahal na mahal neto yung anak ko. Hindi kita pipigilan pagdating dyan kay Mikey. Tsaka mahal siya ng anak ko. Diba? Yun lang. Hindi siya lang nangyari kasi nakakatakbo ano, kay Papi sa totoo lang. Kung may problema siya, sa iba siya tumakatakbo. Mm eh, kami naman tong, uh, eh, dito lang. Bukas sa yung gate. kasi... Sa sarado mo lang, ka. Eh, kasi yung point ko doon, hindi ako tumakatakbo sa inyo. Kasi andun pa rin yung ano, yung, yung hiya. Kasi may iya ka. Nahiya ako sa part na ano, pakiramdam ko iiwan ko kayo that type. Hindi. Okay. May nahiya ka lang na yung mag-grow kasi hindi ka naman kung hindi ko nakikita mo mag ka kay Cherry White eh. Noong talaga, doon talaga ako kay Cherry White no? Di ba alam mo yun? Mm. Pero nung nakita talaga namin na nakita namin si Pacboy yung maayos yung buhay, gumaganda yung pananamit niya, yung parang hindi na siya parang sidekick lang ni Norby. Kung baga nakikilala siya sa ibang character. Doon ko na, doon ko na talaga na ano si Cherry White na no? mabuti talaga yung hangarin niya kay Pacboy. So, De, mm. tsaka ano, malaki talaga respeto ko kay Pacboy, alam niya yan. Mm -hmm. Alam niya yan. Alam so, niya, ang laki ng respeto dyan. So, kaya hindi ako nagsasalita gano sa mga interview, mga vlog, vlog. Kasi nga, ako talaga kausap ni Cherry White sa mga problema niya kay Pacboy. Mm -hmm. Yun, nagbibigay kami ng advice. So, kaya nagpunta kami mag-asawa dito, sila man namin, namin si Pacboy. Parang may closure. Kung baga maliwanagan yung mga fans niyo. Kasi nga, ikaw na ka, lalala naman kita, prank ka tao. Si Pacboy, mabait din naman. So, sabi ko nga kay Norby, meron na sila isang bagay na hindi nila napagkasunduan. Kaya, ganun nangyari. di alam nyo ah, totoo lang ah. Pacboy, anong sinasabi ko sa'yo? Wala pang tapang. Noon pa lang na parang suko na ako, pak ayoko nang mag-vlog, stress na ako, 'di ba? Gusto ko nang huminto noon talaga. Alam mo 'yan. Kasi nga sobrang sakit ko sa ulo. Hindi ko na talaga alam kung paano ko Gusto ko talaga huminto. Pero parang parang ano eh, parang sinasabi na ay, andito pa 'yung opportunity, sige lang. Na parang sige, bahon pa. Parang hindi na kinakaya ng ano nung utak kaya nung nakaraan sunod-sunod na 'yung nangyayari, parang mawawalan na ako ng pag-asa, ganoon. Ito nga, parang, ay nga, bigla nilang ako sumaya ng ganong kabilis. Hmm. Mm. Mga taong kumausap sa akin. Baga, ano na yan, uh, way na yan siguro ni Lord. Na sabi nga, pinagtagpo kayo pero hindi kinadhana. Mm. So, yun na yan. Mm. Ikaw, pinatan mo. Ikaw, Bez, babalik ka na ba ako. Baga, ah. Uh, Natanong si Papoy, ko, Papoy. Tanggap mo naman kung ano yung mag-indesisyon ng dalawa ni Cherry White. Oo, oh, tanggap ko naman. At alam ko naman na lahat eh, Mali ko naman talaga lahat yun. Mm hindi mo naman di mali. Um, actually, wala naman talaga siya sa point na yan. Actually eh. mo, na actually mo pa eh. Di ba? Hindi, wala ka talaga sa, ano, sa kanila mo na yan ngayon. Kung tinawa ko sana ng ano, kung itinama ko sana yung mga pagkakamali. Pero, syempre, yun yan, sinasabi ko kanina, siguro napagod ako, intindihin ka, at ikaw ay napagod. Teka lang, may comment pa, pa, inagaw daw ako sa'yo. Hindi, hindi po niya ako inagaw. Ay, hindi po siya inagaw sa sa'yo. <laughs> so, Kasi, wala naman talaga kami. Yan ang totoo. Ang okay. sakit. Uh, wala silang label pero nagmamahalan silang ganito. Yun yun. Minalaman yung isa't isa nung wala kaming ganon dahil ayaw namin pangunahan yung panahon. Hindi, pa ito. Ano masabi mo? Ito na yung last na... Ito ba yung last video natin? Hindi. hindi, hindi <coughs> magiging ano mm tayo. -hmm. magiging magkasama. <coughs> magiging magkasama tayo sa video pero hindi nakatulad noon. Okay, tulungan natin si Pacboy. boy yes. Oo, o, tulungan, tutulungan ko yan si Pac boy hindi, okay, eh. Hindi ko bebigay ang pera mo. Eh, beten ko talaga. <laughs> Kahit ano mangyari, ay ko talaga ibigay. Yeah, akin na naman. Ayun na, gusto ko lang mag-message din siyempre sa, yon kay Boy Tapang na thank you kasi nandiyan ka ng mga panahon wala ako. Nandiyan ka ng mga panahon malungkot siya. And maraming salamat kasi dahil nakita ko na kung gano'n siya kasaya nung mga panahon wala ako at kailangan niya ako. Tapak, ayun si na San... nga, thank you, thank you, thank you iyo. Eh, oh, ano ba si Ano ba laki chire, Takboy? Di ah. Uh, <laughs> na sa inyo ah. Uh, Ay si Boy Tapang ko na si Boy Tapang ko. Kunya ako si Boy Tapang, sasabihin mo kay Boy okay. Tapang. Yo uh, na, stay in love always. Tubig eh. and... ka kay Boy Tapang, Ay, si Boy Tapang. Yan, boy um, <laughs> yo, thank you sa. Yo. Ano ba mo kay Boy Tapang? Yo, thank you sa iyo kasi dahil nung mga pala kong Uh, malungkot siya lang ka para i-comfort mo siya. And di mo siya iniwan mga panahon na yun na stress siya sa akin. At <laughs> syempre, <laughs> um, yun, stay in love and focus lang sa goal nyo. Yan, magbahalan yung dalawa. Sige, misan, tawalan ko sa Cebu para pakita mo kami ng kira eh. Oo, oh, sige, <laughs> sige, sige, sige. Pero baka hindi na rin, Cebu.